May pinagkakaguluhan dito mga katropa sa Fishport. Ito, tingnan natin kung ano ito.
Ah, mamaya yan.
Na lang,
Aba.
Eh, malalaki dyan.
Uy, tabi.
Yan yung huli nila oh. Wow, may talaki ito ko.
Tanggalin ng butiti.
Dito, mamaya na. Mamaya na. Madaming bato.
Ano, lukos oh.
Sige, dapat yan.
Ay, pala pala po.
O, dito ba?
Yan at kinuha nila mga kapatid nila. Ay, hipon, pasayan. Jackpot oh. Grabe nakadali ng hipon oh. Hirap at mukhang maraming huli. Oh. Hirap buhatin. Agoy, maraming huli siguro ito. Ayan, shoutout kay Kapitan. Tingnan natin kung maraming huli ito. At yan, si Raps. Sa puwit na ano, sa puwitan ng bangka, nakabuhat. Taas pa at may darating na bagyo.
Mamaya na, mamaya. Mamaya pang gabi.
Mamaya pang gabi natin. Uy, tingnan natin. Ba, ito yung nakarang binidyo ko na maraming huli. Sana marami huli ngayon.
Nilas ka.
Kunti lang kayo. Na-overheat.
Ano nangyari?
Ay, walang pan.
Naubos ang mga electric pan.
Ah! Naubos yung electric pan.
<laughs> Kaya kanina pa umaga, ngayon lang nakarating.
Agoy na lang. Nasira ano. Eh di nag-overheat ano.
Oh.
Ah, nawala yung ano. Mga bungi-bungi na.
Pan niya. Bungi-bungi na.
Wow, wala. Hoy, kadami.
Wala, konti lang.
Gulat na yan oh.
Oh.
Ay, ay, sarap na no.
Ayan. Aba, meron na naman puti ano.
Pinangkakain pa sa mga hayop oh.
Sayang nun ba?
Ay, pang-ulam nga.
Pangulam.
Sarap na yun.
Ay, sayang yung
Uy, nahuli mo yung malaki nun ba?
Ayan, may malaki siya oh.
Mga kayo, mga giliw.
Tutoy.
Tabi, tabi, tabi.
Kinain giliw ito, tinan mo.
Don TV.
Kinain.
Tama doon.
Yan. Ay, ano kumain diyan?
Baka mga giliw yan. Giliw kayo mga isda.
Yung malaking isda ano.
Oh, pwedeng yan. Tangin.
Kaya wala maliliit.
Kakunti ang huli.
Marami?
Mukhang konsumo lang ito.
Kayo, wala nang ano.
Konsumo lang.
Wala na siling pan.
Wala nang kuwan sa hangin.
Nasira na yung pani ano. Kaya kada takbo mo, namamatay, nag-overheat.
Oh, kaya nga minor-minor lang ko. Ah, hindi ko na tinakpan.
Sino mo nga, Kuya Del?
<laughs>
Ano na yan, ano yan?
Ha?
Ano yung binta?
Ay, si kuya na lang yata bibili.
Ay, konsumo ra ba doon? Ha? Ba't hanapin? <laughs>
Ah, konsumo dun sa ano?
Ano doon?
Sa pinagbibintahan.
Yan ang ano ko sa'yo eh.
Ha?
Dati may ano ka, konsumo, ayaw mo magdala tapos.
<laughs> Ayan guys, bali kailangan niya ibenta dun sa kinukuha niya ng konsumo yan.
Parang kuya.
Kasi maghahanap yung pinagkonsumuhan, baka so di na makapagkonsumo doon.
Tagal na stock.
Kaya talagang obligado siyang doon ibenta sa pinagkuhanan ng konsumo. Ganun po rito ang maglalaot.
Wala na lagayan day.
Yan.
The best, oh. Wow. Quality.
Ganda rin pala yung mga nasa ilalim.
Parang mainit doon.
Luso.
Oh, medyo mainit.
Parang mainit.
Oo nga.
Nakubad ako.
<laughs> Ayan. At abang, may darating pa kaya?
Wala na.
Wala na.
Meron pa.
Oh, sila unta nagkuhan
Meron pa darating yan.
Ah, meron pa ba dito?
naglaot eh.
Oo, meron pa.
Ay, wala yata dito nagla.
Hindi, wala rito.
Dito lang siguro sa kabila, no?
Yung mga nandyan.
Abang natin mga katropa, yung iba pang darating dito na ano, na dumayo doon sa kabilang isla.
Balik ka damo man.
Ayan si Raps. Papainit. Ganyan kalaki ang katawan ni Raps kahit mainit. Hindi natitinag.
Sasanay na sa dagat, guys.
Para naman wala yung bagyong Pepito. Tingnan mo lantap na lantap dito.
Ah, mamaya pa mararamdaman mo din ang araw.
Bigla na lang madaling araw dadating ano.
Bumagal eh. Naging 15.
Ito yung sirisan nila no.
Papasok din yan daw doon mamaya.
Sa loob.
Oo, bubuhatin lahat ng bangka dyan.
Nila Hyron. Hyron saka ni katropang Pacific Vlog. Sobrang init. Kala mo walang bagyo ano.
Tuyo pa kasi sinampay namin, oh.
Ah, init nga ng buhangin no. Grabe. Yan ang mapanganib ba yung pagganayan ko na.
Ganun nga, delikado yan.
Yung timing. Pag lima kasi yan ay biglaan.
Bangka, mga ready na yan. Takbo na yan doon, takbo na yung mga bangka.
Oh. Pinapasok na sa loob ang mga bangka. Ito, dito muna tayo kala Rapi. Habang natin yung bagyong Pepito. <laughs> Pero sana huwag na tumuloy dito.
Aabangan lang eh.
At meron dito ano, si Master Fiber. Andito yung mga gusto magpagawa ng fiber dyan. Ayun oh. Si Kuya, kontakin nyo lang si Raps.
Oh, mga series niyo doon.
Magkano na nga isang ganyan? Isang tsintahan?
PM, PM, PM.
Pin lang daw.
Magkano yung ganyan tsintahan?
Apom.
Hindi yung ano, yung pagpapafiber na yan.
Depende.
Fiber lang.
Oo.
Depende sa patong.
Ano, magpa-price reveal na ba tayo?
Oo.
Ha?
Magkano?
1.5.
1.5. Ayan, bye. Yan guys, yung mga gusto magpagawa, PM lang kayo. 1.5. Siguradong titibay ang inyong foam pag may ganyan fiber at matagal matunaw ang yelo. Yan, abangan nyo guys yung video na ito pagpa-fiber sa vlog ni Raps TV Vlog. Yan. At simula umpisa ay binidyo niya. Yan, madali na sila at para hindi sila abutan ng bagyong Pepito.
Yan, kasama ko nga pala ulit si ano, si Raps.
Tambakol?
Raps TV Vlogs. Ah, may malaking huli sila.
Abo, nagilala pala ito si...
Oh. Ha? Bago itong bangkang ito. Magandang pagkayari. Oh, may malaki siya oh. Shoutout kila kuya oh. Shoutout.
Shout out.
<laughs> Oo. Oh, may malaki oh.
Tambakol.
Tambakol. Aba, laki nga oh. Dito meron pa rito. Yan kuya, marami yan kuya.
Ala.
Ah, konti. Mabatig ano. Ayan, shoutout kay ate, papainit.
Ay, init.
Mangingitim ka na yan. Eto. Nag-uwi na sila at baka abutan ng Bagyo Pepito. Yan, shoutout po sa mga taga-Albay. At bahan na raw po doon.
Okay, kaya may video, may video.
Ayan oh.
Kamay, kamay, oh.
Kaway-kaway naman dyan. Kaway-kaway.
Kamay, kamay, oh. Kamay, kamay, habang may time. Shout out, bagyo na.
Ayan oh. Ayun.
Bagyo na mga ka.
Bagyo na, kaya umuwi na ano.
Uwi na kay Bagyo.
Ayan.
Alo.
Maya.
Maya-maya din, maya-maya.
Hindi, maganda din kaya.
Pati ya, tema. Sa mga tutoy. Sama. Ayan oh, ba, ayos nga ano.
Dali, dali, inuman.
Oo, bata.
Kabila.
Ay, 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 ay.
Oh. Kaskas. Aba, lalaki oh.
Tati tayo dyan to.
Agoy.
Alin pa?
Tamba ko na no, sa kaskas yan.
Tara, yan o. Ito tubigan.
Ang laki.
Yan o.
Kahit pala yun sa.
Ayos nga pala. Huli kayo pala sa kaskas yan.
Ayos na. Kahit isang linggo na tumatulog.
Ay, isang linggo naman.
Yawa. Yawa.
Tama, may bagyo pa man din.
Ayan.
Maigi nga, sabi ng bagyo ay, pahulihin ko to't wala man lang pang-ulam.
<laughs>
<laughs> Mama, pangulam lang yan ay.
Ah, hindi kaya buhatin ni Kuya mag-isa ito.
Kaya nga barilis.
Kaya.
Tabakol, tabakol.
Oo nga, tambakol. Huli pala sa kaskas.
Tabakol na. Tabakol na pre.
Ha? Yung huli. Ito, malaki-laki.
Kuya, tingin kuya, isa kuya.
Ito yung pinagawa mo kay Buddy?
Init.
Ayos ano, ganda ng pagkakagawa ng mga ito.
Ayaw. Huwag na, kay maliit lang ano. Ornalin niya, ornalin.
Ako na magurnal.
Malaki pala oh. Laki niyo.
Laki. Ay, kayang-kaya.
Ay, kaya na pala yung sagi. Suwat na.
Ayun.
Tara, sunod tayo.
Ibigay mo yung pong.
Saan di patitimbang yan, kuya?
Ganyan sa Purwan.
Puruhan.
Ah, dito.
Purwan.
Sa Puruan. Ayun. Shout out doon sa mga taga Puruan sa pagbibinta na ito. Nasaan papa mo?
Ito po sa bahay.
Nagano?
Natulog.
Ah, natulog. Aba. Ayun guys, huli nila tambakol.
Kaya na, meron rin ako dyan, kuya.
Ayan.
Ay, na, ito to.
May pinagkakaguluhan dito mga katropa sa fishport. Ito, tingnan natin kung ano ito.
Puro butite.
Ah, may nagmukot pala rito. Ayan, may namukot. Ano ba suli?
Ay, sari-sari.
Marami.
Okay.
Ay, mga huli oh.
Lasa. Buraw.
Ah, marami rin pala oh.
Dururot. Uy, gulo.
Tingnan natin. Ayan, nahuli nila oh.
Hindi kaya kanya, kaya
La. Ito, may malaki rito isa oh. Malapad ano. Ay, sarap na midya do.
Midjad. Don TV, shout out.
Agoy. Yan, shout out kay tropa oh.
Shout out.
Ganda na ito. Oh, bili na raw ni Kuya pang ulam.
20 kasama na yung Pagbalik ko.
Kasama na yung maliit.
Kasama na yung buraw.
Ah, pwede na.
Balik ko yung gumanyan sa plumo ah.
Dalawan. Oh, ito na, may bulungan na dito.
Bubulungan na rito. Ay, dito, may namamakiw na rito.
Malo ko, ay tado ka naman. Talaga. Wala kang chinilas.
Ito pala pinagkakaguluhan nila rito.
Umalis ka na. Umalis ka dyan, baka kimalo ko. Wala ba patata?
<laughs> May banlog, malaki. Malaki. Hindi lang, inarya yan, di lang.
Diyan lang.
Ayos ano.
Nakakalat lang.
Tigas ang ulo mo. Kala pa matulungin kay kinatin ko.
Yan, at nagbubulungan na. Ay mga katropa, bali mga bangka rito ay nagsilikas na. Nandun na sa Real. At pati mga tao rito sa tabing playa ay pinalilikas na rin ng barangay. Dahil darating na bukas o mamayang gabi yung super typhoon. Darating na.
Ano mo lang yan?
Huwag niyo guluhin, huwag niyo guluhin.
Hindi ka makikinig. Kay kinatin, bahala ka ha.
Ito yung huli nila. Oh. Hindi pa nila inaano.
Ay, pag nalo ko, isang ano, ipapatulungin ka. Masakit yan. Ano yung yan?
Magalang kalalagyan. Okay ka no.
Giro! Giro!
Midyad. Yan kay kuya, laki midyad oh.
Pwede yan pakain mga tinik, halika rito.
Yan mukhang are pa ulit sila oh.
Anong ba? Nakanay, laki ng banak.
Are pa kuya na sa barya.
Ay, mo, bakit mo tinapon? Ay, nasa yung multo tangin na yun.
Ito ang itsura ng Fishport ngayon oh. Kakunti ang tao. Ayan, ganito pag walang mga dumarating na ano, walang nakakalaot na pamiwasan at saka taksay. Kala ko kung anong pinagkakagulan nila, yun pala, huli nila sa pukot.
Amo ko nga rin pa yata na isa. Ayan, naghahanda na yung ano, bangka. Yan, salansan na nila yung pukot.
Oh, nakalive kayo, kaway-kaway.
Yan! Mamaya daw madaling araw! 300 lang ang kukulo na uli bago bumagyo!
Ayan. <laughs> Ari pa kayo, tropa. Ari pa kayo. Yan, ari pa na isa. Abangan natin.
Baka pinapatay na yan dapat. Gulo na nga lang kayo magpatok. Kay Kilaw ito niya yan. Nandun ang puliyo. Wala man ginagawa. Yun, di ba sin? Hindi naman malakas.
Hindi naman natin nangyayari ito sa...
Hindi naman malakas.
Hindi naman natin Sabuyan.
Ang silip. Ayun, lalaki. Pag tayo nandito ang buliyo. Pag ibasin nandito pa rin ang buliyo.
Dating na tropa yan ito.
Hindi ba, arriba ba, arriba. Hindi mo na naka tulingan. Wala. Tingnan niyo nga. Wala, napulot ko na yun. Kasi ko yung unti ay. Gano'n talaga ako pa yung kanina, yung pera ang hinahanap ko eh.
Shout out sa kabit ko. Shout out sa kabit ko. Boy ka pa.
Ay! Hoy!
Shout out sa kabit ko. Boy ka pa.
Hindi naman tayo nakakadyak na dapat dyan. Hindi pa kami
Ano, wala lubid-lubid yan.
Yung mga kami nakakasa, dati lagi buliyo.
Kahit yung luma, nilalagay natin sa banyera.
Oh, hindi yan kasya to eh. To, hindi yan kasya dyan.
Oh! Anak ka ng tatay.
Inukot mo.
Ayop ka laki!
Ay! Ay, lukat naman.
Mahirap!
Talagang nakakamangha.
Uy, may lapad!
Dadalawa talaga yun. Dalawang balong na dyan. Dadalawa
Uwi ka na! Sa! Uwi na kayo ha! Tama.
Yan mga tropa ha, lalagyan na sa plastic. Yung mga huli nila.
Okay, dampot!
Patay nga ako!
Oh, shout out sa kabit ko. Buhay ka pa.
<laughs> Ito sa kabit niya.
Umalis ka na sa asawa mo. Sa akin ka na lang.
Sakit, sakit naman na yun.
May naguno.
Ang kabit siya pang galit. <laughs> Siya ang kabit siya ang galit.
Kuya.
Jerome. Paano? Jerome.
Kuya, pahinga ako kuya.
Ah, mamaya yan.
Butiti na lang, butiti.
Aba.
Yan.
Oo yun. Parang ibang oo yun.
Ano po?
Sige. Malalahat yun dyan.
Dito, tabi.
Alado ka. Ah, wala dito. Pare, marami pa siya. Uy, mamaya kayo tutulong, mamaya kayo, mamaya. Saan pa na kayo?
Yan, pinalibutan na nila.
Oh, tabi dyan, oh, hindi kayo makita sa camera. Hindi makita.
Hindi makita yung isda.
Hindi makita yung isda. Huwag tumabi kayo dyan.
Sige, dampot.
Dampot kayo man. Sini kayo.
Tali, tali. Dito, dito. Tumilambat. Dito sa taas.
Dito kayo.
Yan yung huli nila. Oh. Wow, may talakitok ko.
Tanggalin ng butiti.
Eh, mamaya na.
Mamaya na.
Madaming bato. Lagyan mo muna
Tali muna, tali muna.
Tali muna, pinagagawan.
Lagay doon sa bangka.
Ayun.
Mama pa, huwag mo ikahit na ikahit nila dito.
Sigurado na.
Hoy, Jerome.
Sigurado na pang ulam.
Malis ka dyan, may lupo.
Kinalupo yan.
Iya ka diyan.
Tapos sa dagat. Tapos sa dagat at buhay pa.
Arbe, doon ka kay mama muna.
Masarap yan pag malaki. Iniiwan namin yan.
Sabi yan, uwi na.
Lupo.
Oo, pag yung malaki na, mga ganito na.
Yan guys, ito tawagin yan lupo.
Lupo.
Pag nakatibo daw yan ay talagang antak.
Limutan ang sarili.
<laughs> Limutan sarili.
Pag matibo. Yung pati yung ulo ay uumpog sa haligi.
Talagang masakit ano?
Diba? Lalo mo pa yung nagawa ng asawa na yan.
Aroy, mas masakit man siguro yung nagawa ng asawa.
Kakay kita niyan.
Ayan guys, at bali-ari pa sila ng isa. Umiyanin, kaya kailangan nilang kumita ng pakahit pang ulam lang.
Kumita. Pambigay kay kumare.
Kay kumare, ba't kay kumare?
Commander, hindi kumare.
Kay kumander, wag kay kumare.
Eh, kasama na yung kay kumare, bukod yung kay commander.
Ah.
Hindi ko malaman ka 300 kilo.
<laughs>
Ano
Shoutout daw po pa sa mga kabit dyan. Yan.
Oh, shout out pala. Mamatay ka din ang asawa niya. Akin ka na. Tatawa ka na signal number 37. Signal number 37. Kung sa akin, tutok baka
<laughs> Yun lang. Yan mga tropa, bali hindi na sila Maria. At papalakas na raw. Ayun, laking sugpo. Laki ano, paniya. Ay, hipon, pasayan. Hindi sugpo.
Pambigay kay kumare.
Ah, laki ano. Ya. Laki guys, oh. Laking pasayan, oh. Oh. Sarap niya, inihaw. Yan, at pinartihan nila rito yung ano, huli nila. Bali hindi na sila Maria.
Oo.
Ayan, oh.
Ito, huwag kayo magtutoy.
Kaya kung makinod na kay kimalo ko
Ba't hindi pwede persahin, mababali.
Siyan pa na nila yung bangka.
Oh, ulit, ulit, oh.
At ito yung kanilang ano, parte-parte na sila. Yan, pinarte na nila.
Okay. Oh,
Buraw.
Parehas?
Oh, may lupot.
Ito yung kayo magdampo.
Kulit na kulit na ito. Hindi mo hampasin ko ng matalay.
Ayo, kasar.
Dahil nga doon, kasi shoot na. Puro pala yun, hindi pala manik ano? Bakit mo na?
Tayo puro.
Ilang ha? Part. May sila.
Isa, dalawa, tatlo, 3, 6, 9, 12, 15, 18.
Mamaya, mamaya. Ano, mamaya ko dyan.
Marami pala sila magkakasama. Ayan, parte-parte na.
O bilangin. Binibilang ko ay. Makatigtatatlo, tigtatatlo.
Mamaya nga maghintay kayo.
Bayan, ulo po. Yan, daputin mo yan, yan. Oh.
Hindi ka masaway diyan.
Pag may tigtatatlo ay, tigtatatlo.
Malis ka nga muna rin, Injo.
Mamaya.
Injo, malis ka muna rin.
Ano nukos oh?
Sige, daputin mo yan. Gigisay na.
Ito.
Tigtatatlo, kung tigtatatlo pa kaya.
Ayun pala, pula po. Ayun o.
Ito pa. Kulo ko yan. Parehas ito. Oh, di ba?
Ah, pangulam na. Sarap pang sigang na yan.
Sa'yo ito.
Ayan o, guno.
Sarap ito pre.
Doy! Huwag kang makita!
Ay!
Jok.
Girab!
Dito Jok. Ito. Ito.
Ano pa tatlo dyan?
Mamaya, dadagdag na ito.
Yung may...
Bro.
Oh, ito kay kuya ito. May din sa puki. Oh, nilat ang puki na yan.
Dali naman sa ulam.
Ah, mga
Shout out kay Boss Duming, oh.
Yung sinasabi, parte mo rin.
Kanya.
Tapos. Uy, Dambulan.
Ay, patulog na, pagtulak.
Apo.
Ah, kinuha ko Hindi pa.
Hindi pa natapos.
So, pwede ba?
Dapat oo, baka layo.
Hindi man kanina yan.
Ito, kung samahan mo na sa atin na, sila.
Oh, dito pa. Eh, Chok.
Dito, Noy.
Oo!
Dito. Tambulan na.
Amin na.
Lima.
Yan at kinuhanan nila yung mga kaparte nila.
Ba't ito tatlong buraw na wala ng buraw?
Saan mo ni pinangakaano?
Ilan nagpatong ngayon?
Kalimitan lang talaga nagpaparte na wawalan yan. Wala na?
Oo, yung ating tungo, tatlo.
Lagi yung kasi nagparte siya yung wala ano.
Yup!
Oh. Naglukos na yan.
Yan, jackpot oh. Grabe nakadali ng hipon oh.
Ano pa isa ating tungo? Ayun, nakakaisa oh.
Plastic, dali.
Sa likod mo.
Wala pa.
Ayan oh. Ano yan?
Patulong muna. Oh, patulong muna dito.
Oh, tulong daw muna rito kay Boss Luming oh.
Julims na.
Yan guys, at ito mga naparte nila oh. Pangulam na rin. Manghapunan na ano. Yan, bali niya sila Maria at papalakas na raw kaya ayun, tinas na yung kanilang ano, bangka.
Para napakabulat.
Wala ano, libre na. Ayan. Si Boss Luming ay kasamang nagtulak ng kanilang balsa.
Kabila. May bato nga eh.
Ay! Kuya pa isang lukaw!
Ayan, bali naghahanda na sila at parating na mamaya yung bagyo. Bagyong Pepito. Super typhoon daw po yun. At yung mga tao dito sa Matabi Playa ay pinalikas na lahat. Ayan. Ayan mga tropa, maraming maraming salamat sa nakarating sa maiksing video na to. At update na lang po tayo bukas dun sa Bagyong Pepito. Ayan, maraming salamat po.